Kung gaano katunog ang pangalan ng Pangulong Rodrigo Duterte, ganun rin kalakas ang ingay na nagagawa ng isang Mocha Uson. Sino nga ba si Mocha Uson? Dating lumalabas sa mga adult film si Mocha bago ito nag-shift ng career at naging singer. Siya ang lead vocalist ng grupong Mocha Girls. Ngunit naging lalong matunog ang pangalan nito mula nang tahasang sinabi at ipinakita nito ang suporta niya sa pagkapangulo ni Duterte. Isa siya sa mga maiingay na nangampanya sa dating mayor ng Davao. At nang manalo si Duterte, ginamit ni Mocha ang social media para ipahayag ang kanyang saloobin sa iba't ibang issue, kasama na dito ang pagtuligsa sa ilan sa mga opisyales ng gobyerno. Una nang kinwestiyon ang pagtatalaga sa kanya bilang isa sa mga board member ng Movie and Television Review and Classification Board. Inamin ni Mocha na hindi nito tatanggapin ang sweldo niya sa M T R C B at madami itong plano para sa nasabing ahensya. Ngunit ang mga planong ito, tulad ng pagtatanggal ng di umano'y soft porn na makokonsidera sa mga ipinapalabas ngayon sa telebisyon, ay kaagad ng umani ng kritisismo sa tao. Sa mga nakalipas na buwan lamang, nasuspend ang kanyang Twitter account. Nasuspend rin ang show nito sa D Z R H News Television dahil sa mga maanghang na salitang binitawan nito laban kay Vice President Leni Robredo. Hindi rin siya nakaiwas sa pagkakaaresto noong two thousand fifteen sa may Malaysia. Inaresto sila ng Malaysian police dahil walang maipakitang work permit ang producer ng kanilang show doon. Sa tulong ng Department of Foreign Affairs, napawalang sala ang grupo ni Mocha at kahit walang kasong isinampalaban sa kanila, kinailangan naman nilang magbayad ng multa. At ngayon, isa na namang isyu ang kinasasangkutan nito dahil sa pagsusod nito ng abaya at hijab. Ayon sa mga tumutuligsa sa kanya, hindi daw nababagay sa kanya ang magsuot ng nasabing sagradong kasuotan ng mga Muslim. Ngunit para kay Mocha, kinailangan niyang magsuot ng nasabing kasuotan dahil parte siya ng delegasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Saudi Arabia. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.